Para sa magulang mo?
Kay Feli.
Nanliligaw na damo ho, ah. Bakit? May pakakain ka na ba?
Eh kaya nga ho nagsisikap eh.
Ano ba nakalagay dyan?
Eh di gusto ko siya, mahal ko siya. Ganun.
Maniwala kaya yon?
Eh kaya nga sinusulatan eh, para malaman.
Ano yan, Oka?
Love letter.
Anong love letter?
Tulad sa mga magulang yan, huwag ka na makikialam.
Para sa magulang mo?
Kay Feli.
Nanliligaw na damo ho, ah. Bakit? May pakakain ka na ba?
Eh kaya nga ho nagsisikap eh.
Ano ba nakalagay dyan?
Eh di gusto ko siya, mahal ko siya. Ganun.
Maniwala kaya yon?
Eh kaya nga sinusulatan eh, para malaman.
O sige, kumain na tayo. Mamaya na yan. Kung ano-ano pinag-uusapan, wala namang kwenta. Eh, kain, kain. Oh. Ano yan?
O,
O, kain. Ba, may bisita pala tayo, ah.
Lolo Hugo, si Abigail ho.
Kumusta, iha?
siya naman po si Feli.
Pasensya na kayo sa bahay namin, ano? Puro lalaki nakatira rito, eh. Wala man lang nag-aayos dito, eh.
Huwag ho kayo mag-alala, Lolo Hugo. Malapit na ho magmukhang bahay ng babae itong lugar natin.
Totoo ba yun?
Naku, ewan ko po kay Magno, nagbibiro lang ho siya.
<laughs>
Totoo ho sinasabi ko.
Teka muna, teka muna. Puro na yata usapan niya na. Nasa ba? Mapabili man lamang natin ang merienda. Tukbol!
Ho, ano po yon?
Ay nako, wag na ho kayo mag-abala. Kasi kailangan makabalik kami agad sa trabaho eh. Kasi break time lang ho namin.
Ah, ganun ba?
Ay, nako mga tita. Ang mga binibigay sa inyong anda na inyong mga kabit, e-invest ninyo sa alahas. Magpaka-wise kayo. Dahil pag hindi na kayo binigyan ng mga anda, patay na yung mga beauty nyo. Kasi ang alahas, may sasanla ninyo, o kaya ay may bebenta.
Oo nga naman.
Buti pa to. Wise! Wise!
Bagay ba sa akin?
Sa bagay, pwede na rin.
Naku, Day, hindi bagay sa'yo, mukhang matanda ka. Kung sa bagay, mas magugustuhan ka ng DOM.
<laughs> He, kunin mo lahat ang complete set, tita. Bagay na bagay sa'yo. O, ikaw, anong bibili mo? Ay, nako, sige na, kumuha ka na. Yan, magaganda yan, oh. Solid gold yan, galing sa bangko. Basta kumuha na kayo sa akin, kaysa sa pa kayo kukuha. Pag wala na kayo mahuhulog, bilis-bilisan nyo, darating na ang asawa ko, ako naman. Bilis-bilisan nyo.
Oh, type ko to ah, pero bahala na yung hulog kung kailan ako makakaluwag.
Naku, ikaw naman, parang hindi ka suki. O, okay lang yan, alam ko na.
Ito, kukunin ko ito. Ito, gusto ko.
O, sige.
O, ito, ayos na sa akin to.
Ay, naku.
O, paano, tita?
Sige, kunin mo na yan. O, paano? Eh, di sa sweldo niyo, saka na lang ulit tayo magkita-kita, di ba? Bye.
O, sige, tita, paano? May show pa ako.
Okay.
Ah, tuloy ka. Auntie si Magno. Magno, auntie ko.
Magandang hapon ho.
Ang galing talaga nitong pamangkin ko. Manang-mana sa akin. Akalain mong pareho pa kami ng type ng lalaki.
Maupo ka muna, Magno, at kukuha kita na kahit ano mainom.
Ah, huwag na. Hindi muna ako magtatagal eh. May lalakarin pa ako.
Sige.
Sige.
Hoy! Sandali lang. Anong ginagawa mo rito? Wala kang kadala-dala, no? Hindi ba sinabi kong huwag kang makipag-usap sa pamangkin ko? Gusto mo dito, ha?
Chong! Chong!
Talagang matigas ang ulo mo, no?
Chong! Wag ho!
Ha?
Chong! Wag ho, Chong! Wala naman sa ginagawang masama eh. Hinatid lang niya ako.
Yun na ang masama, eh.
Chong!
Love, sweetheart, ano ba? Mainit na naman yung ulo mo eh. Halika nga. Pabayaan mo na si Magno. Mabuti-buti dito sila nag-uusap kaysa kung saan-saan. Halika na. Ako lang bahala sa'yo.
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Tama na. Ano ba? Sige, sige, sige. Ikaw na.
Pagpasensyahan mo na, ah. Sige, tsaka na lang tayo mag-usap.
Tuloy na ako.
Ikaw naman ang init-init ng ulo mo. Cool ka lang.
Bumili ka ng beer doon para mawala init ng ulo ko. Sige na.
Mm-hmm.
Sige na.
Hugasan mo yung pinggan sa lababo, ha?
Opo, magbibihis lang ako.
Hello? Sino to? Wala. May binili lang. Ha? Tungkol sa lahas? O sige, sasabihin ko lang sa kanya. Okay.
Dad! Nainip ka ba? Ang tagal ko ba? Halika sa taas na tayo mag-inuman para may privacy tayo. Ha?
Sige.
Sweetheart, anong gusto mong pulutan?
Ha? Sausage na lang.
Abigail, pagkatapos mo dyan, magluto ka ng sausage, ha?